Hi guys! Hi guys! Welcome back to my channel, Lovecheche Zamoras, and nandito naman tayo sa the shopping mall Marina Bay Sands in Singapore. So ipapakita ko sa inyo guys ang view dito after ng Floral Fantasy namin. Dito naman kami, pangalawa naman itong pasyal namin guys. So don't forget to subscribe and see you!
Ayan guys, nandito ako, nag-ikot-ikot kasi magandang view dito guys, 'di ba? Tingnan niyo lang oh, may ano diyan oh, may dagat. Pero yung dagat nandyan guys, hindi yan pwede i-swimming. Ano lang diyan ang makapasok niyo yung Singapore, yung merong ano, yung Singapore Flyer. Flyer ba yun? Flyer ba yun? Yung merong ano, small boat. Magbayad ka lang dyan, tapos i-round ka nila doon sa loob ng dagat yan guys. And then, first time ko pala dito guys, na mayroon pala dito yung SG. Yung SG style niya. Nakita nyo guys, yung Singapore ya, Singapore. Yan, first time niyan dyan na-decorate dyan guys. Pero ito nga place, palagi na ako nakapunta dito. Pero yung SG, bago lang dyan nakatayo dyan. So, maganda dito guys. And then mga building dyan, oh. Makita nyo guys, oh. Diba? So, nag-ikot-ikot lang ako dito at maganda ano, hangin. So, ayan. Enjoy-enjoy lang po ako dito nagbibideo. So, ay may mga bata na enjoy din dyan sa loob ng SG. Pumasok sila doon. Tapos, tingnan nyo guys sa dagat, oh, yung tinawag na Singapore Flyers ba yung tawag na yun? Nakalimutan ko guys, pasensya na guys. Yan, may ticket dyan. Bili kayo ng ticket. Ayan, makapasok na kayo dyan sa may small boat. And then, iikot-ikot kayo dyan sa loob na yan. So, tingnan nyo lang guys hanggang sa dulo. Sa dulo. Ah, Singapore. Ano ba yung nakasulat dyan? Nakalimutan ko. Singapore. Ano ba yun? Sorry, sorry talaga guys. Basta yan, yan na yun. <laughs> Magbili lang kayo ng ticket and then, ayan, ikot-ikot na kayo dyan sa, ano, sa loob. Yan yung friend ko. Oh. Busy sa mga video niya. Tinitingnan yung mga video niya kanina doon sa Floral Fantasy. Yung isa kong kaibigan nga naka-red, naka-spaghetti. Yan, mamaya ipakita ko sa inyo. Ayan, mabisi na dyan siya sumayaw ng mga TikTok. TikTok, TikTok. Ayan, ang TikTok guys, maka-enjoy lang din. Ano, maboard ka. Tingnan yung mga bata, oh. Panay, ano nila dyan, oh, akyat-akyat.
So, ayan guys, tingnan nyo lang guys sa mga view dyan. I hope ma na-enjoy kayo sa mga view dyan. <laughs> View. Oh. So, ayan guys, ipakita ko sa inyo lahat dito sa loob niya, na ano, sa loob dito sa labas. Kasi, ano, ikot-ikot lang kami dito. May oras pa. Mostly umuwi na kami ng mga 8. So, mga maaga pa. So, ikot-ikot lang muna kami dito. Anong tawag ito? Marina Bay Sands. Yan sa loob. Maganda dyan guys. Sana na-enjoy kayo sa video ko. Charot. So, tingnan nyo lang guys sa mga ano dyan. Mga view kong kinukuha. Yan, marami din mga Pinay dyan. Nakaupo lang oh, sa medium park park, chika-chika, marites-marites.
Yan, punta na kami dito sa loob. Medyo magpalamig muna kami dito. Tapos maya-maya, uuwian na. Ayan ang mga kaibigan ko guys. Busy din sila ng mga video nila, TikTok nila. Ayan. Ayan, busy din ako ka-video. Galing kami ng Floral Fantasy. Ay, din marami kami doon, ano, meron kami doon, marami kami doon na ano, video, meron din kaming TikTok. So dito na kami sa loob. Lakad-lakad lang muna kami dito, hintay sa oras hanggang umuwi na. Yan, tingnan niyo guys, oh, sa labas. Ayan, labas, I mean sa loob, tingnan nyo guys. Oh, meron din booth din doon sa ibaba. May ticket din yun. Pero hindi ko alam guys kung magkano. Tagal na ako dito sa Singapore, hindi ko pa yan nasubukan. <laughs> Baka ano, mura lang dyan. Hindi ko pa yan nasubukan guys. So ngayon, papunta na kami ng train. Uwian na kasi gabi na po guys. So papunta na kami ng train.
No, tingnan nyo guys, so ang sobrang crowded. Basta weekend guys, crowded talaga. Kasi mostly ng mga tao dito, pasyal, shopping, kaya ganyan, crowded at puno-puno ang train. So, hintay kami ng train dito guys. Yan, pasok na kami. Pasensya na guys sa ano, sa video sobrang ano, galaw. Iba kasi pagka lang hawakan ng handphone, ganyan talaga. Magalaw ang video. So, iba kaming train. Yung isa kong kaibigan nga naka-spaghetti na rin sa kabila siya. Sa wala siya kami dito sa, ay sa ibaba siya, kami dito lang sa kanan. Dito lang kami ng kaibigan kong isa. Kasi pareho lang kaming uwian. Pareho lang kaming lugar. Yan o, tingnan namin kung ilang station. Malapit lang, 4 station, 5 station ba yun? Ito pa guys, oh. Sorry na late ko siya, na ano, nahuli ko siya pag-upload. Ayan, na-enjoy kami dyan, oh, kasi yung isang naming kaibigan sumasayaw siya dyan. Tapos ano pa yan siya, hindi daw ma-focus yung sayaw kasi nandyan daw kami tumingin sa kanya, hindi daw niya maano yung sayaw niya, hindi daw ma-focus. So hindi niya alam guys, nag-video ako sa kanya dyan, sa gilid lang ako, hindi niya masyado makita kasi nakapokus din siya sa sayaw-sayaw. So alam niyo guys, yung sayaw niya, doon pa yan sa Floral Fantasy, hanggang dyan, hindi pa natapos yung sayaw niya. Hindi, tingnan yung buhok dyan guys, oh, yan. Ikot-ikot kayo dyan sa loob ng dagat. Then makita nyo mga view dyan sa unahan. Ayan. Nandito ako sa SG. Nagpa-video-video lang ako dito sa SG.
Kaso lang, mga bata, ano, magulo. Kasali din sila sa video ko dyan kasi, ano, magulo. Paano nila, ano dyan, takbo-takbo sa loob at akyat-akyat.